Nagsasabi po ba siya ng totoo o hindi? Vice Mayor, former Vice Mayor, during the previous hearing po sa Senado, nadinig ko po na nadinig natin na sinasabi ni Miss Alice Gou na siya ay lumaki sa farm. Matanong ko lamang po, Vice Mayor, bago po kayo naging Vice Mayor, ano po ang inyong position?
Ah, Your Honor, nag-mayor po ako ng two thousand one.
two thousand one. Ilang years po kayong naging mayor ng Bamban, Tarlac?
Nag-mayor po ako ng two thousand one hanggang two thousand four at nag-re-elect po ako ng two thousand four, natalo po ako. Ngayon po, after na natalo ako, na bumalik po ako ng two thousand seven, nanalo naman po ako ulit ng mayor up to two thousand thirteen po.
So, ibig sabihin po, naging public official kayo since two thousand one. Tama po?
Opo.
Okay. Ah, kayo po ba ay lehitimong residente ng Bamban, Tarlac?
Yes, Your Honor.
Balikan ko lamang po yung sinasabi ni Miss Alice Gou na siya ay laki sa farm. Sa pagkakaalam po ba niya ninyo bilang matagal ng government official ng Bamban, Tarlac, nagsasabi po ba siya ng totoo o hindi?
Ang pagkaalam ko po, ah, matagal na po sa Bamban. Noong two thousand one po, pinunta na ko sa opisina na nag-request po siya ng permit sa kanyang piggery. Dahil nagkaroon po siya ng piggery doon sa Bamban, na nakabili siya ng lupa roon noong two thousand one. Kaya po, uh, nag-request po siya ng permit sa akin. So binigyan ko naman po. That's it.
Linawin ko lamang po, Vice Mayor, sino po ba ang tinutukoy mong siya? Si Miss Alice Gou o yung tatay niya?
Si Alice Gou po.
Ano pong taon yan?
Uh, way back po, kung di ko magkamali, two thousand one.
two thousand one. So, kung ipagpalagay na totoo po ang sinasabi mo, Ilang taon po si Alice Gou noon?
Ah, kung hindi ko po magkamali, mga twelve years old or fourteen years old.
So kung babalikan ko po yung tanong ko sa iyo, Vice Mayor, sinabi po ninyo na nag, nag-apply ba siya ng permit?
Permit po.
Sa palagay po ba ninyo yung twelve years old or fourteen years old, may kapasidad na para mag-isip o mag-apply ng permit?
Ah, kasama po yung tatay niya.
Kasama yung tatay niya. Nung panahong yon, palagay po ninyo, mga ilang taon na po ang tatay ni Miss Alice Gou?
Ang estimate ko po, between ah, more than thirty years siguro.
Okay. So, kung titingnan po natin, mga ilang taon po?
Mga thirty years or, or something, ah, forty years, ganun po, ang aking estimate na edad.
Ibig sabihin po, naniniwala ka na talagang si Miss Alice Gou ay uh, nung edad na yon ay nandun na sa kanilang farm.
Nandun na po siya.
At nabanggit po ninyo na nag-secure ang tatay niya, sila o sino man, nag-secure ng permit, nag-apply. Tama po.
Opo, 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 Your Honor.
Mister Chair, Vice Mayor, dahil nag-issue ka ng business permit or permit para sa kanilang piggery, sa pagkakaalam po ninyo, kaya pa nating makakuha ng ebidensya na totoo yung inyong sinasabi?
Meron po sa opisina po.
So, ibig sabihin po, naniniwala kayo na si Miss Alice Gou lumaki sa farm.
Naniniwala po ako dahil kasi ah, nung pong two thousand, nung nakaraan na eleksyon po, na sinama, ah, na ako po ay naging vice mayor niya. Ah, year last election po, twenty twenty-two.
Nung natapos po ang term mo bilang mayor, at partikular itong uh, tumakbo kang vice mayor, si Miss Alice Gou ba kasama po ninyo sa partido?
Ah, kinuha po ako ng dating mayor dahil po habol siya ng congressman para magkaroon po siya ng mayor na tinanong po siya kung gusto niyang umabol ng mayor.
In other words, hindi kayo lehitimong magkapartido ni Miss Alice Gou.
Nagpart-, na, nakapartido po kami ng independent.
Vice Mayor, kaugnay po sa isinasagawang investigasyon ng Kongreso at ng Senado kaugnay dito sa sinasabing illegal ah, POGO. At ah, sinasabi rin na si Miss Alice Gou ay involved dito. Sa inyo pong, ah, siyempre kayo po ay matagal na nanunong na wala kang pakialam sa mga nangyayari sa area mo. Sa personal opinion niyo po, ano po ang masasabi niyo about this issue involving Alice Gou?
Ang masasabi ko lang po, yung POGO na po yan, ang pagkaalam ko po, kaya nabigyan po namin ng letter no, letter no objection po, dahil ang pagkaalam ko po na legal po ang POGO. Dahil po ang POGO, makakapagbigay ng additional revenue tax at employment po sa aming bayan. Dahil po nung ako'y mayor, hanggang ngayon po ang class ng Municipality of Bamban, it is second class municipality po. Halos walang trabaho po ang mga kababayan namin.
Uh, Your Honor, if I may, clarification lang kay Mayor. Ang ibig mong sabihin, Mayor, two thousand one, nag-a-apply na sila ng POGO sa inyo?
Ay, hindi po, uh, piggery po.
So, a piggery yung in-applyan. Okay, sige. Thank you.
Yes, Mister Chair. Ah, ang intention po natin, Mister Chair, kaya po natin na itanong yan, to establish yung aligasyon ni Miss Alice Gou na siya ay lumaki sa farm. At nabanggit po ni ah, Vice Mayor na kumuha ng permit noong ah, I think two thousand o two thousand one at ah, sinasabi po niya na kaya pang ma-dig up o magka, makapag-produce ng ebidensya na talagang may permit itong ah, mag-ama ni Miss Alice Gou. Mister Chair, ah, maaari po bang mag-request sa Vice Mayor na mag-submit ng proof na talagang ah, nag-issue ang Bamban Tarlac ng permit para sa farm o piggery ni ah, Miss Alice Gou at nung kanyang tatay, nung kanyang father, Mister Chair?
Yes, uh, uh, ikaw ba ngayon ang acting mayor, uh, Mayor?
Hindi po.
Hindi.
Ako po ako po nasus kami po ay nasuspende, Mister Chair, uh, ng three months.
So we will probably request that. Okay, sige. So who's the acting mayor?
Si, uh, yung pong first counselor, R D, ne, ah, andyan po, si R D Timbang.
Nandito ba siya? Can we, uh, acting mayor, uh, hihingi, humihingi ng, uh, ng uh, dokumento si Congressman Bosita. Uh, so narinig niyo naman yata, no, kung ano yung hinihingi niya. So can you please uh, submit the documents to the committee? Salamat po.